Pumanaw na ang aktres na si Liezl Martinez matapos sa ilang taong pakikipaglaban sa cancer. Bumuhos ang pakikiramay mula sa kanyang mga kaibigan at dati mang kasama sa showbiz. Narito ang aking report. Pumanaw na sa edad na 47 ang aktres si Annalisa Martinez o mas kilala bilang Liezl Martinez. Ayon sa tiyuhin na aktres si Cheng Muhlach, pumanaw si Liezl kaninang alas 6:15 na umaga habang nako-confine sa isang ospital sa Pasig. Kasama ni Liezl ang kanyang mister na si Albert Martinez, kanyang mga magulang at mga anak na sina Aliana, Alfonso at Alisa. 2008 nang madiagnose si Liezl na may breast cancer. Mula noon, tahimik siya nakipaglaban sa sakit. Sabi ng dating katrabaho ni Liezl sa Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB, nagrelapse ang sakit ng aktres noong Nobyembre habang nasa Amerika ito. Nagluluksa ang ahensya sa pagpanaw ng kanilang miyembro na naging co-chair ng isang komite para sa kampanyang matalinong panonood ng MTRCB. Si Liezl din ang nanguna sa modernisasyon ng review facilities ng MTRCB. Bumuhos ang pakikiramay mula sa mga kaibigan at mga dating kasama ni Liezl sa showbiz. Nagpaabot ng kanilang pakikiramay sina Nadia Montenegro, Jim Paredes, si Gladys Reyes. Nagpost ng mga larawan noong huling nakasama si Liezl. Nagpost din ang veteranang aktres si Connie Reyes ng kanilang larawan ni Liezl. Maraming netizens din ang nagpaabot ng kanilang pakikiramay. Tumanggi munang magbigay ng pahayag ang pinsan ni Liezl na si Nino Muhlach. Si Liezl na lumabas sa ilang pelikula noong 1970s, ang nag-iisang anak ng mag-asawa at veteranong artistang sina Amalia Fuentes at Romeo Vasquez.